Good morning mga kapobreng adventurista. Ah, ngayon ay nandito po tayo sa ibang lugar. Ah, tumawid po tayo ng isla. Nandito po tayo ngayon sa Dumaguete City. Ah, meron tayong isang explore mamaya. Ito yung tinatawag ng Bato Waterfalls. So ito yung itsura ng kalsada na tatahakin natin mula doon sa mainland ng Dumaguete City papunta ang Valencia o itong tinatawag na Pulang Bato Waterfalls. So samahan niyo ako mga kapobreng adventurista. Okay.
Thank you.
Ah sir, kanang gawas sa falls naa moy mga cottage diri?
Nga overnight stay na two five good for
Overnight stay? Tagpila sad? two five good for two. Ang mga cottages nga walk-in, for walk-in,
kanang day tour nato ano tay ano sir ay six hundred to eight hundred. Then katong umbrella nato sir good for four is three hundred.
six hundred to eight hundred. three hundred. Ang kanang uh, kubo, kubo, kubo style, pila na siya ka pax ang masud ana?
Mga ten to fifteen ana.
ten to fifteen.
Ah.
Mao na siya ay six, six hundred.
six hundred.
Ah, sige. Thank you sir ha. So explore na mo sir ha ang inyong sod sir.
Thank you. Salamat.
Okay. Ah, kasi nga mo sir?
Jason sir.
J- ha?
Jason.
Jason, ayan. Shout out kay Sir Jason.
Thank you.
So ngayon mga kapobreng adventurista, ah, nandito na tayo sa ano, Pulang Bato Falls. Ayan. So ngayon mga kapobreng adventurista ay papasok tayo. Titingnan natin yung falls nila, kung gaano ito ka-recommendable puntahan at kung gaano nga ba ito kaganda. Wow.
Ang hangin na humahaplos sa aking mga balat, ito ay nagmumula sa iyo. Mula sa berdeng mga puno at asul na dagat, kay sarap pagmasdan ang kagandahan mo. Mula kanluran hanggang silangan, ang sinag ng araw ang iyong korona, ang kataas-taasang kamahalan, kalikasan. Liwanag ang bumubuhay at gumagabay sa Kalikasan, marilag ang iyong kulay na nagbibigay buhay. Mula kapatagan hanggang sa mga bundok, kamangha-mangha pagkalikha sa iyo. Oo, sa araw, ulan, kahit pabagyo, payapa ang buhay o may pagsubok. Ang pag-ikot ng mundo ay tumutuloy, di tumitigil ang iyong hangin na dumadaloy. Kalikasan, liwanag ang bumubuhay at gumagabay sa kalikasan. Marilag ang iyong kulay na nagbibigay buhay. Kali, kali, kalikasan.